Kaya dito makikita mga idol.
Angkas rider.
Oh. Yun, ang sweet naman ni Bossing. Ay, ito, tatanggalin pa yan.
Ayan, tanggalin natin yung ano, yung helmet.
Ayun.
Yan, masikip ah.
Ah, kasweet talaga ng rider natin Angkas. Oh guys, nag-book ako. Kukunin ko yung motor ko, pinaayos ko dun sa ano, sa kasa, diyan sa Batasan. Nandito ako sa ano, sa City Hall, uh, uh, ng ano ng uh, N B I. So ngayon, ayos na siguro yung motor ko. Uh, nag-book ako ng ano ng angkas papunta doon. Ayun, naka-uniform pa ako. Ayun, oh. Ayan, ito na nga tayo idol. Ayun, ito na. Boss! Ayan. <clears throat> Yun.
KuyaJudz.
Oo, boss.
Mapangangkas tayo, sir ah.
Oo, kukunin ko yung ano, yung motor ko doon, pinayos ko.
Ano nasiraan yung, ano, nasira yung motor niya?
Ah, nasira eh, pinaano ko doon yung ano.
Ah.
Eh, may lakad ako dyan.
Nagtaka ako kasi ano yung first time ko makakasakay ng ano, ng passenger na nakasuot na angkas.
Mm, angkas, angkas rider din.
Oh, angkas rider.
Kaya dito makikita mga idol. Oh. Yun, ang sweet naman ni Bossing. Hello, text Mike. Yan, may singing along pa dito. Yun, yun mga idol, ito na. Ganito pala ako pakiramdam ng ano, ng nag-aangkas na nakahayahay ba ako, yun oh. <laughs> Yan o, hayahay ba ako mga idol, oh. Yung hayahay na ano, na pag-aangkas. Pero mahirap sa ano yan mga idol, sa rider. Kailangan nakadikit ganyan. Yun. Darating din, thank you. Ay, ito, tatanggalin pa yan.
Ayan, tanggalin natin yung ano, yung helmet.
Yun.
Yan, masikip ah.
Ah, kaswet talaga ng rider natin. Angkas, angkas malakas, di ba, boss?
Hoy.
<laughs>